Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang pagiging ina ay isang mahirap na trabaho, ngunit mas lalo pang magiging mahirap ang karanasan na iyon kung ikaw ay isang single mother. Hindi lamang masusukat ang pisikal mong kakayahan pero ang emosyonal, psychological at pati na rin ang iyong diskarte sa buhay dahil ikaw lamang ang aasahan ng iyong anak o mga anak. Kung ikaw ay pinagpala at malapit lamang ang iyong pamilya, ay maaari kang humingi ng tulong sa kanila pagdating sa pagpapalaki ng iyong mga anak. Ayon sa mga eksperto ay upang magtagumpay sa buhay bilang isang single mom, ay kailangan mo ng malakas na suporta mula sa mga taong nakapaligid sa iyo, mapapamilya mo man o mga kaibigan. Makakatulong din kung alam mo ang iyong mga karapatan tulad ng mga extra leaves mula sa trabaho mo. At ang huling payo na maibibigay nila sa mga single mother, nasa Pilipinas ka man o wala, ay kung magmamahal ka muli ay kailangan mo ng isang taong hindi lamang mag-aalaga at magpapahalaga sa iyo, pero humanap ka ng lalaking mamahalin din ang anak mo. Ang mga bagay na yan ay isinapuso ng Pinay na si Desiree Manozo. Dahil sa limitadong coverage tungkol sa kanya ay hindi malinaw kung sino ang kanyang mga magulang. Pero ang sigurado ako ay siya ay mula sa syudad ng Olongapo na makikita sa gitnang bahagi ng Luzon. Siya ay merong dalawang mga anak ngunit sa hindi naiulat na dahilan, naghiwalay sila ng ama ng mga bata. Kaya pinalaki niyang mag-isa ang mga ito sa tulong ng kanyang mga magulang. Sa loob ng ilang taon, sa kanyang mga anak lamang umikot ang mundo ni Desiree. Ngunit nagbago ang lahat noong 2016 nang makilala niya ang bagong lalaki na nagpatibok ng kanyang puso. Hindi lamang niya ibinahagi ang status ng kanyang love life, pero isinapubliko din ni Desiree ang kanyang buhay. Sa social media ay lagi niyang ipinapakita ang kanyang mga ginagawa kasama ang kanyang mga anak at pamilya. Mula sa panlabas ay tila utay-utay nang nalalampasan ni Desiree ang hirap ng pagiging isang single mother. At lalo pa siyang naging masaya dahil bago magtapos ang taong 2016, ang 22 taong gulang na si Desiree ay ibinahagi na siya ay fiancé na ng 50 taong gulang na lalaking nagngangalang Jamie Flanagan. Si Jamie ay Australiano na lumaki sa Toronto na isang maliit na bayan na matatagpuan sa labas ng Sydney. Kung babasahin mo ang kanyang biography na matatagpuan sa kanyang social media, mapagtatanto mo na bagamat lumaki sa magkaibang bansa sina Jamie at Desiree, sila ay parehong nagmula sa hirap. Ibinahagi ni Jamie na siya ay lumaki sa matatawag mong broken home dahil wala siyang kinagisnang ama.
Upang sila ay magkaroon ng makakain sa kanilang hapagkainan at bubong na matitirhan, ang kanyang nanay ay madalas na wala sa bahay dahil kailangan itong kumayod sa pamamagitan ng pagkakaroon ng dalawang trabaho. Kaya siya at ang kanyang babaeng kapatid ay natutong magluto ng kanilang sarili mga pagkain at maglinis na walang tulong ng ibang tao. Nang siya ay nakagraduate ng college, ang unang trabaho ni Jamie ay trainee accountant mula Lunes hanggang Biyernes. At upang magkaroon ng extra income ay nagdesisyon siya na magtrabaho bilang tagatinda ng mga gamit tuwing Sabado at Linggo. Nang hindi siya nasiyahan sa kanyang mga ginagawa ay nagtrabaho siya sa negosyo ng kanyang stepfather. Ngunit ang naging posisyon niya doon ay sa opisina na hindi niya rin nagustuhan. Sinabi niya rin na pagkatapos noon ay nagpalipat-lipat siya ng trabaho hanggang hindi na rin naging maayos ang kanyang relasyon sa iba niyang mga kapamilya. Nang sa palagay niya ay walang patutunguhan ang kanyang buhay, ay pumasok siya sa Police Academy at noong 1986, siya ay opisyal na naging police officer sa New South Wales. Habang siya ay parte ng linya ng mga kapulisan ay nakilala ni Jamie ang una niyang asawa at sila ay nagkaroon ng isang anak. Pero ang kanilang relasyon ay nauwi lamang din sa hiwalayan. Ilang taon pagkatapos ma-finalize ang kanilang divorce, binigyan niya ng tsansa ang kanyang sarili para magmahal ulit. Nakakilala siya ng isang babae na agad niyang pinakasalan at nagkaroon sila ng anak. Pero katulad ng kasal niya sa una niyang asawa ay nauwi lamang din yun sa hiwalayan. Sa kanyang professional profile ay nakalagay na bukod sa pagiging pulis, pinasok rin ni Jamie ang mundo ng marketing at negosyong Amway na isang multi-level marketing company. Nang siya ay maging single, naging mabigat ang lahat para sa kanya at ang pagtatrabaho niya bilang pulis ay naging balakid dahil ito ang naging dahilan kung bakit siya nagkaroon ng post-traumatic stress disorder o PTSD. Lalong lumala ang lahat at ito ay naging full-blown depression nang pumanaw ang kanyang ina. Dahil sa sakit na kanyang nararamdaman sa pagkawala ng tangi niyang magulang, si Jamie ay nagdesisyon na panandaliang iwan ang pagiging pulis sa pagtatangka na maayos niya ang estado ng kanyang mental health. At bilang isang tao na may diskarte, si Jamie ay pinasok ang mundo ng real estate. Bukod dyan ay nagkaroon din siya ng part-time job kung saan nagbebenta siya ng mga motor. Ang mga kaibigan ni Jamie ay naintindihan ang kanyang sitwasyon at umasa sila na ito ay babalik. Pero ang hinihintay nilang yun ay hindi nangyari dahil noong 2013, pagkalipas ng halos 3 dekada na pagiging pulis, inanunsyo ni Jamie na tuluyan na niyang iiwan ang kanyang posisyon bilang sergeant dahil sa lumalala at hindi na niya makontrol na problema sa kanyang mental health.
Ang retradong si Jamie ay pinagpatuloy ang kanyang mga ginagawa sa internet tulad ng paghahanap ng mga posibleng tao na interesadong sumali sa kanyang multi-level marketing company. Sa social media profile niya ay ibinahagi nito na pagkatapos niyang iwan ang kanyang trabaho bilang pulis ay nagkaroon siya ng bagong layunin sa buhay. Tulungan ang maraming tao na kumita ng sapat na pera para mabili nila kung ano ang kanilang mga gusto at mabili ito kahit kailan nila gustuhin. At upang makahikayat ng mga tao, ang kanyang slogan ay mamuhay kung saan mo gusto, magtrabaho kung kailan mo gusto at kumita hanggat gusto mo, na parang isang digital nomad. Simula nang inanunsyo niya na siya ay hindi na babalik sa pagiging pulis, bumiyahe siya sa labas ng Australia at si Jamie ay napadpad sa Pilipinas noong 2016. At katulad ng ibang mga foreigners mula Maynila ay dumiretso siya sa Olongapo na tinaguriang Sin City ng Pilipinas. At ang lugar ay tila ang matagal na niyang hinahanap. Ang dating nakakaranas ng PTSD na si Jamie ay unti-unting nagustuhan ang syudad. At kalaunan ay inanunsyo niya sa kanyang mga kaibigan sa social media na permanente na siyang maninirahan doon. Kaya ipinagbenta niya ang kanyang mga ari-arian sa Australia tulad ng bahay at mga sasakyan. Ang pera mula sa pinagbentahan ang kanyang ginamit upang magkaroon siya ng maayos na buhay sa Olongapo. Doon ay nakakilala siya ng hindi lamang mga kapwa foreigners na ini-enjoy ang lugar, pero nakilala niya ang single mother na si Desiree. Wala sa ulat kung paano at saan sila nagkakilala. Kahit ang saktong petsa o lugar ay hindi rin nabanggit. Pero ang malinaw ay noong November 21, 2016, ang dalawa ay masayang ipinapakita sa lahat na kahit malayo ang agwat ng kanilang edad, ay hindi yun magiging hadlang para magkaroon sila ng forever. Sa tagal nilang magkausap ay unti-unting nalaman ni Jamie ang buhay ni Desiree. At kung ang ibang mga lalaki ay mag-iiba ang isip at uurong sa relasyon kapag nalaman nilang meron ng anak ang kanilang nobya, ay ibahin mo ang Australiano. Sa kanyang social media ay ibinahagi ni Jamie na mahal na mahal niya si Desiree. Kaya nang makilala niya ang mga anak nito ay naging madali lamang sa kanya ang lahat. Ilang linggo pagkatapos makunan ang kanilang PDA, si Jamie ay nagdesisyon na si Desiree na ang babae para sa kanya. Kaya ito ay nagpropose na hindi naman tinanggihan ng Filipina. Habang inihahanda nila ang mga detalye ng kanilang kasal, sina Jamie kasama ang bago niyang fiancé at mga anak nito ay nagsama-sama sa iisang bubong sa Santa Monica Subdivision na makikita sa Subic. Simula nang mangyari ang kanilang engagement ay mas lalong naging aktibo sa social media si Desiree. Madalas niyang ibahagi ang kanilang outing at pagkain sa labas kasama ang kanyang pamilya. Noong December 31, 2016 ay masaya nilang sinalubong ang bagong taon ng sama-sama. Ngunit kung pagbabasehan ang post na ito noong araw na yon ay mapapansin na wala sa Pilipinas si Jamie.
Naging maganda ang pasok na taon kina Desiree lalo na sa kanyang mga anak dahil ang mga bagay at lugar na hindi nakakainan ng mga ito ay napupuntahan na nila. Kahit ang mga magulang ni Desiree ay botong-boto sa kanilang magiging Australianong manugang dahil nakikita nila kung paano nito mahalin at respetuhin ang kanilang anak. Ang kasiyahan nina Jamie ay mas lalo pang nadagdagan nang malaman nilang nagdadalang tao si Desiree. Makikita mo sa mga litratong ito na ang 9 na buwan ay mabilis na lumipas at noong July 2018, sina Jamie ay masayang sinalubong ang pagdating ng kanilang anak at pinangalanan nila itong Ray Marie. Habang ginagampanan ni Jamie ang pagiging ama sa kanyang pangatlong anak, ay makikita mo din sa litratong ito na tanggap na tanggap niya ang dalawa pang mga anak ni Desiree. At sa isang punto ay ibinahagi niya sa kanyang mga kaibigan sa Australia na gusto niyang opisyal na ampunin ng mga ito. Ang kanilang cute na half Filipino, half Aussie na anak ay nakuha ang atensyon ng mga tao sa internet, lalo na ng mga kapamilya ni Jamie sa Australia. Ngunit ang masaya at malaperpektong buhay ng kanilang blended family ay magbabago noong July 23, 2019. Ayon sa ulat, ang mga otoridad ay nakatanggap ng tawag mula sa pamilyang Manozo at hiniling ng mga ito na kailangan nilang magtungo sa bahay ni Desiree sa Santa Monica. Nang dumating ang mga otoridad sa tahanan ni Jamie, ay itinuro ng Australiano ang mga pulis sa kwarto nilang dalawa ni Desiree. Base sa salaysay ng naunang pulis na pumasok sa silid, nakita nila ang wala ng buhay na katawan ng 25 taong gulang na si Desiree. Sa leeg nito ay nakatali ang tatlong neckties at ang mga neckties ay nakatali sa aparador na sa unang tingin ay tila nagpatiwakal ang Filipina. Habang kinukuna ng litrato ang bawat detalye sa kwarto, ay ininterview ng mga otoridad ang 53 taong gulang na si Jamie para malinawan sa nangyari. Ibinahagi ng Australiano na siya ay isang retiradong pulis at malungkot niyang sinabi na ang kanyang live-in partner ay hindi na nakayanan ang kalungkutan nitong nararamdaman, kaya mas ginusto na lamang nitong magpatiwakal. Pagkatapos makuha ang kanyang salaysay, ang mga otoridad ay kinuha ang labi ni Desiree at ang balita ay agad kumalat sa Subic. Ang kaibigan, dating mga kaklase, kapitbahay at mga kapamilya ni Desiree ay nagulat dahil ni minsan ay hindi nila ito naringgan o nagbahagi sa kanila na nahihirapan ito sa kanyang buhay. Kasabay ng pagputok ng balita sa nangyari kay Desiree ay ang pagpapalit din ng profile picture ni Jamie sa kanyang social media dahil gusto niyang alalahanin ang kanyang namayapang fiancé. Ang mga kaibigan ni Jamie mula Australia at Pilipinas ay sabay-sabay na nakiramay dito. Pero kinabukasan, ang ihip ng hangin ay tila nagbago.
Ang social media ni Jamie ay inulan ng pambabatikos dahil kumalat ang balita na maaaring may kinalaman ito sa nangyari sa kanyang fiancé. Base sa pahayag ni Police Major Gilbert Diaz na nangangasiwa sa buong istasyon ng kapulisan sa lugar, pagkatapos nilang maalis ang bangkay ni Desiree sa bahay ni Jamie, alinsunod sa kahilingan ng pamilya nito at naaayon na din sa batas, agad nilang isinailalim ang labi sa autopsy. Noong parehong araw na namatay si Desiree ay ang parehong araw din kung kailan lumabas ang resulta ng autopsy. At base sa report ng medical legal officer, ang Filipina ay hindi nagpatiwakal. Sa halip, ayon sa ekspertong opinyon nito, namatay si Desiree dahil ang Filipina ay sinakal. Pagkabasa ng mga imbestigador ng resulta ng autopsy ay tahimik silang nagtungo sa judge at hawak ang mga dokumento mula sa medical examiner ay kaagad inaprubahan ng hukom ang arrest warrant. Habang sila ay patungo sa bahay ni Jamie ay patuloy ang pagre-reply ng Australiano sa mga mensahe ng mga taong nakikiramay sa kanya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay patungo na pala sa kanyang inuupahang bahay ang mga otoridad para siya ay arestuhin. Nang mapusasan, ang Australiano ay natuklasan na ang mga kapamilya mismo ni Desiree ang nagsabi sa mga otoridad na duda sila na ito ay nagpakamatay. Ang isa sa nagpaunlak ng interview sa media ay ang kapatid ng biktima na si Lizelle. Ayon dito ay ilang buwan bago makitang patay ang kanyang kapatid, si Desiree ay sinabi na ang kanyang Australianong fiancé at live-in partner ay merong kinalolokohang ibang babae na naging madalas na rason ng pag-aaway ng mga ito. Itinanggi rin niya na ang kanyang kapatid ay nakakaranas ng postpartum depression. Matindi ang kanyang pahayag na si Desiree ay ang tipo ng ina na hindi kayang iwan ang kanyang mga anak dahil sa mga ito umiikot ang mundo ng kanyang ate. Ang mga kamag-anak din ni Desiree ay nagpatunay na noong gabi ng July 22 bago makita ang wala ng buhay na katawan ng biktima, narinig nila ang malakas na pag-aaway ng mga ito. Base sa kanilang sinumpaang salaysay, ang Australiano ay gusto nang tapusin ang namamagitan sa kanila ni Desiree, bumalik sa Australia at dalhin ang kanilang anak na si Ray Marie. Ngunit ang Filipina na mahal na mahal ang kanyang bunsong anak ay hindi papayag ng gano'n-ganon na lamang. Ayon sa mga ito ay hindi sila nakialam sa pag-aaway ng dalawa dahil naaayos din ng mga ito ang kanilang problema. Ngunit ang hindi nila alam ay meron na palang hindi magandang nangyayari sa loob ng bahay ni Jamie. Sa mga reports na lumabas ay nalaman ng publiko na ang nakakita pala sa bangkay ni Desiree ay ang isa sa kanyang mga anak sa una. Ang mga akusasyon naman ng pamilyang Manozo ay pinabulaan na ni Jamie sa presinto. Sa interview sa kanya ng mga imbestigador ay sinabi niya na nag-away nga sila ng kanyang live-in partner noong gabi ng July 22. Pero upang hindi na lumala ang lahat, siya ay di umanong natulog sa sofa na matatagpuan sa salas ng kanilang bahay dahil gusto niyang magpalamig ng ulo.
Ngunit di niya akalain na didibdibin pala ni Desiree ang lahat. Paulit-ulit nitong pinanindigan na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng kanyang fiancé dahil si Desiree di umano ang mismong kumitil sa sarili nitong buhay. Sinabi niya na handa siyang kontakin ang batikang medical examiner mula Australia para kontrahin ang resulta ng autopsy na ginawa ng medical legal officer mula Subic Municipal Police Station. Lakas loob din niyang sinabi na meron siyang personal na kilalang judge na mula din sa Australia na kaya niyang kontakin para malinis ang kanyang pangalan. Kahit ang kanyang mga kaibigan sa loob at labas ng Pilipinas ay naniniwala na siya ay inosente dahil sa nababalitaan nilang korupsyon na nangyayari sa linya ng mga kapulisan. Ang ilan sa kanila ay nag-iisip pa na baka na-set up lamang ang Australiano na indikasyon na sinasabi ng mga ito na maaaring gusto lamang ng pamilya o kaya ng mga otoridad ng malaking pera mula sa banyaga. Pero para sa mga imbestigador at prosekusyon, walang katotohanan ang mga sinasabi ng mga kaibigan ni Jamie. Idinagdag nila na maaari niyang maipagtanggol ang kanyang sarili sa loob ng korte. Ngunit sa pagkakataon na iyon ay sasampahan nila ito ng kaso dahil sa probable cause na kanilang nakita. Noong July 24, 2019, siya ay sinampahan ng kasong homicide. Pero kalaunan ay itinaas ito sa first-degree murder na ibinase nila sa salaysay ng mga kapamilya ng biktima. Kapag siya ay napatunayan nagkasala, ay maaari siyang makulong na pwedeng umabot ng 4 na dekada. Katulad ng nabanggit ko kanina ay dahil sa limitadong coverage sa nangyari kay Desiree, hindi na iulat kung may pag-usad na sa kaso. Pero ang malinaw ay determinado ang retiradong police officer na mapatunayan na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ni Desiree.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.